Ako yun.
Big time rin ang dating ng big winner pag napasa kanya ang kanyang brand new car.
Aatakan kita.
Bigger opportunities will continue even after PBB 2 dahil magkakaroon ng sariling business franchise ang big winner ng Crystal Clear Water Store from Solarex. All drinking water should be crystal clear. At big jet status ang Big Star
Uyog.
Sino nahulog?
with their big package tours around the world for Solo Air Travel and Tours.
Mami, habang panahon niya yung buhay, habang huyog.
Hong Kong package for two ang mapapanalunan ng fourth big placer.
<laughs> Nahulog.
Free Bangkok, Singapore, and Hong Kong ang makukuha ng third big placer.
Naansyo nga ni, ano no? Ni Mario, no?
Mag-e-enjoy ang second big placer sa kanyang U.S. package tour for two in San Francisco, Los Angeles, and Las Vegas.
Tapos muna, uy. Nauntog pa din sa basayahan.
At trip ng big winner sa kanyang big European package tour for two.
<laughs> Syunga-syunga.
Dito nauntog ah.
Bigger talaga ang prizes ng bigger achievers kapag
Dito.
<laughs>
nag-isang teleserye ng totoong buhay ang Pinoy Big Brother Season 2.
Pogi ng anak ko.
At nagbabalik naman ang Pinoy Big Brother Season 2.
Hindi, tinitingnan kita dito.
Nitong nakaraang linggo ay isang mahalagang desisyon ang ginawa ko ni Gian para mapawalang bisa ang kanyang automatic nomination dahil siya ay muling lumagpas sa ating 5-pound limit, kailangan niyang ipamigay itong si Pamela.
Nagte-text ako kay Baba.
Ilang araw siyang nag-isip at alam ni Gian na mas malalim sa pagkakatanggal ng kanyang automatic nomination ang magiging bunga ng napipintong paghihiwalay nila ni
Where's the man?
Ano ba yung ginagawa ni Joe?
Pamela. Bukod sa malaking pagbabago nito sa kanyang buhay, makakatulong pa siya dahil si Pamela po ay mapupunta sa pangangalaga ng isang batang
Naglalaro si Jopak. Nagse-cellphone si Mami.
Ay, diyan.
lalaki. Matapos nga ang mahabang panahon ay
Arabian yan.
Opo.
nagdesisyon na nga
Super Mario yung pinindot ko kanina. Paano nag-Arabian yan?
may binibigay si Pamela, pero gusto pa rin niyang harapin ang automatic nomination dahil sa
<laughs>
Gusto mo bang Game Boy?
pagpasok niya sa 5-pound rule. Sa kasalukuyan niya ay itinatawag na ni Kuya si Gian,
Sabi mo kay Daddy.
Bye-bye.
pero ano raw kaya ang ibabagsak?
Bye-bye. Sabi mo kay Daddy.
Narito po.
Bye-bye!
Bye-bye kanino?
Puta.
Ay!
Ilang araw na rin ang nakalipas nang ibigay mo sa akin ang
<laughs>
Mag-sorry ka.
nomination. Binabati ko.
Ang ganda na sando mo. Ano bang nakadrawing dyan sa sando mo? Patingin nga ako.
Ay.
Ano nakadrawing dyan?
Lahat ng mga dapat
Buyop.
Ah, ano nakadrawing dyan sa sando mo?
automatic nomination.
Ayun oh.
Pero, hindi ko maaaring baguhin ang ating
Motor.
Matoy.
Patingin naman ako ng brief mo.
Kung natatanggal ang automatic nomination,
Ang ganda ng brief mo eh. Ang ganda ng brief mo, di ba? Si Mater. Yung nasa cars.
hiwalay kay Pamela.
Ha? Sino bumili sa'yo nun?
Hindi ka automatically nominated.
Si Mami. May brief ka pa doon, Jopak L mo.
Sa susunod na round ng nomination, maaari ka pa
<laughs>
Ang sarap-sarap naman yan.
rin ipamigay ng iyong mga housemates.
Sarap-sarap naman yung ginagawa mo. Sana makakapaglaro din ako niyan.
Ngayong gabi rin, ay sisimulan na
Pwede ba?
Wag na.
natin ang
Pwede ba ako maglaro dyan ng ano, hindi mo kinukuha? Kasi pag naglalaro ako, kinukuha mo. Pwede ba?
mag-aalaga kay Pamela.
Pwede. Pwede, pwede.
Kapag nakapili ka na ng batang pagbibigyan sa kanya,
Pwede.
Hindi pwede.
Bakit?
bibigyan ko kayo ng pagkakataong magkasama pa.
Dawa na.
Gian,
Dawa. Ay. Puti ina.
maaari ka na muna mamaalam kay Pamela.
Puta ah.
Iwan ko na siya dito sa
Mamaya masasampal kita, ha? Paalala mo sa akin.
Oo.
Ay, ba't nagsasalita ka ng ganyan? Bye-bye na, Jopak.
Baboy.
Bye-bye.
Baboy.
I love you, Jopak.
Babay ang baboy mo.
Paano ko naging baboy?
Ay, pagong.
Ha? Paano ko naging baboy?
Sila pa.
Hoy, paano ko naging baboy? Jopak, libre mo ako ng ano, gulaman.
Tanga.
Libre mo akong gulaman, Jopak.
Madumi.
Libre mo akong RC.
Dawana.
Libre mo ako ng turon.
Dawana yun.
Libre mo ako ng shake.
Wala na.
Anong wala na?
Wala nang
Libre mo akong ano, burger.
Wala nang yun. Wala na yun.
Libre mo akong yosi.
Wala na yun.
Libre mo akong Jollibee.
Wala na.
Eh, ano ililibre mo sa akin? Eh, ano ililibre mo sa akin?
Ay!
Ano ililibre mo sa akin? Lahat wala.
Ay! Ay!
Libre mo akong balot.
Ay! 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 Ay!
Libre mo akong balot.
Parang ginalaw ko lang kung saan pwedeng bumalik.
Ron, libre mo akong balot.
Ay!
Hoy!
Ay!
Hoy!
Ay!
Libre mo akong balot.
Ay!
Balot.
Ay! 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 Ay!
<laughs> Libre mo akong balot, ang pangit mo.
Ay! Ay!
<laughs>
Ay! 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 Ay!
Purpose ng pagiging pagkatao sa mundo ngayon na kung para saan yun na magiging sombrero ako at kausapin ako ni Marites para gawin ganun.
Ay! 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 Ay!
At ito din ang naikwento niya kay
Uyog!
Nangangawit na ako.
Yun nga, naisip ko din yung tungkol sa lapel. Sabi ko kasi, sabihin ko yung kung technical, may problema. Eh, hindi technical.
Jopak, alam mo bang pareho kayo ng daddy mo?
Parang hindi pa nga napansin ako pa yung
Ay!
Ang hilig niyo maglaro ng ganyan.
Ko pa kahit nakaganto naman ako.
Jopak, libre mo akong balot.
Wala na.
Jopak, libre mo akong yosi.
Dawana.
Load mo ako.
Uhuyog ang tiyan ko!
Bakit ba ayaw mo ako ilibre?
Mami, ikaw naman. Ikaw naman! Ikaw naman!
Mm. Ako naman magpipindot. Ikaw maglalaro.
Kapansin-pansin namang alagaan na mapakali si Cruz.
Ha? Jopak?
Nabanggit ko sa akin si Wendy na ano eh,
Ikaw maglalaro, ako pipindot lang. Ganun lang trabaho ko.
pagkamatay niya sa Lana Mike. Mapapatawad po siya ng automatic nomination dahil bakit mo tinatanong? Kung pwede po na ipasa na lang
Ogie, magaling ka na?
impormasyon yun.
Oh.
Sabi mo kay daddy, magaling ka na.
Dada, galing na.
Wow! Tanggapin kaya ni Kuya ang alok nitong si
Sino?
Papa.
Cruz, pero in the first place, ang napakahaba
Papak? Papak? Papak na tawag sa'yo? Dapat Jop.
ito sa kanyang importante.
Ano ba talaga? Papak o Jop?
Yan ho ang sabay-sabay nating malalaman sa
Papa.
Jopak?
pagbabalik ng Pinoy Big Brother.
Uy.
Sabi mo, daddy?
Dada.
Galing na ako.
Dada, magaling na ako, Dada.
Sino nag-alaga sa'yo nung may sakit ka?
Bad ka, lagot ka!
Ha?
Ikaw.
Sino ba ako?
Ah.
Makatarungan.
Natulog ba ako? Natulog ba ako nung may sakit ka?
Ah.
Ha? Hindi? Hindi ako natulog?
Kung mahal mo
Ha?
Natoyo. Natoyo. Ang maiwa. Ang kuweba. Kuweba ka.
Uy ba? Ano kinakanta mo? Tigidong? Kanta mo nga akong tigidong. Kanta mo akong tigidong. Copy cake na lang. Dali. You're my sugar pop. Dali.
New Jolly Frozen
Ay, Jopak, kanta ka ng ano, kanta tayo ng Bobby Eusebio. Dali. Bobby, Bobby, Bobby. Yung kinakanta mo kanina.
Mahilig kaya madalas nakakaranas
Dali. Dali, mangangampanya si Bobby Eusebio bukas. Bibigyan ng pambidyo yung mga kakanta.
nagagalaw ng tama ang tiyan para dyspepsia ay maiwasan. Sa dyspepsia,
Mama, yung sarap pinatay ako.
Ulitin mo na lang. Tiyanak saan? Eh, anong gagawin ko? Nagpakain ka sa tiyanak.
Eh,
Start using Nurx Soda Teens Daily.
Mama, na.
O, ulitin mo na lang. Ulitin ko. Akin na, pipindutin ko. Akin na.
Nurx Soda Teens, it won't let you down.
Akin na.
From Unilever.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye.
Bye, sabi mo.
Bye-bye.